At guminhawa ang aking pakiramdam. Ito po. Sabihin ko sa inyo po, ito po, promise po. Neem tree ang tawag dito. Hello po and welcome po sa ating YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito po ang Naif T V. Welcome po. Uh, alam ko kung bakit ka napaklik dahil alam ko may karamdaman ka rin na tulad ko, acid reflux, ulcer, uh, lahat po yan ay aking naramdaman. Uh, alam ko po, uh, gusto ko po i-share sa inyo to. Alam ko naman walang mawawala naman at wala na naman mawawala sa inyo. Alam ko lahat po tayo naghihirap dahil napakahirap po ng buhay ngayon ay maging practical po tayo. Uh, although yung iba po ayaw nila sa mga herbal o ayaw nila sa damo-damo, alam nyo po ba ay I swear, I swear, one hundred percent sa damo-damo po ako gumaling. Uh, hindi ko masasabing totally gumaling kasi bago lang ako uminom nito. So, laking gulat ko po. So, ako po ay may acid reflux at uh, naging, uh, nagka-ulcer na rin. Alam niyo ba yung pakiramdam na parang yung tiyan nyo may humihiwa o mahapdi na hindi mo maintindihan, lalo sa gabi na habang natutulog ka? Yun po ang aking nararamdaman. Uh, paano pa ako nagkaroon pa ng acid reflux? Paano ko to naramdaman? Uh, at ulcer? Kasi usually, hindi naman ako nagpapalipas na gutom. Uh, ganito po kasi, no, no, mayroon po ako minsan ininom na energy drinks. Uh, bihira lang naman ako uminom ng ener- energy drink. Bigla po ako nadali. Hindi ko po maintindihan bakit ako nadali. So nagka-heartburn po ako, napunta sa acid reflux at ngayon po ay ulcer na akala as in parang po akong parang binibi ako, parang mahapdi na parang may sugat sa loob ng aking tiyan. So ang dami ko po ininom kung ano-ano yan sa apple cider vinegar o whatever na, kung ano-ano po ininom ko mga ano. Alam nyo, alam nyo po ba sa aking pagtatanong bakit nawala, uh, na, uh, na, na nakatulong at uh, guminhawa ang aking pakiramdam. Ito po. Sabihin ko sa inyo po, ito po, promise po. Neem tree ang tawag dito. Hindi ko po to alam dahil sa pagtatanong-tanong ko, may nag-share, may nagsabi na, kuya, try nyo po yung puno na yan. Kasi mayroon po ako pinupuntahan dito sa bundok na to, sa Smoky Mountain. May mga puno rito. Uh, una sabi nila, Skyflakes saka soda, ano, ano. May nagsabi nito, neem tree, subukan ko daw. Alam nyo po ba, napakapait nito. Kung mapait ang ampalaya at saka uh, sim, uh, ano ba yun? Serpentina yon, uh, down na yun, subukan na rin yon. As in, ito rin, three times. Sobrang pait nito. Pero titiisin mo kung gusto mong gumaling. Ngayon, kung paano ko nasabi napakaganda tong uh, gamot na to, na ano na to, damo na to. Malaking kahoy po siya, no? Hindi pala to damo, uh, dahon na to. At ayan po yung ano niya, <laughs> sorry ah. Ito po yung bunga niya. Ayan po na neem tree ang tawag po rito. Ah, two days ko pa lang ininom. As in, yung unang araw ko po, pag inom ko, yung pagkukulo, ayan, madalas po kumukulo ang akin tiyan. Kumukulo po na nangangasim. Uh, ang dami ko nararamdaman. So, unang araw ko po, three times ko ininom. Minsan ko ginagawa kong uh, four times. Ah, sorry. Ah, uh, una, pangalawang araw, naramdaman ko na na hindi na po kumukulo ang aking tiyan, hindi nangangasim, wala na po ako nararamdaman na inihiwa na mahapdi sa loob. Allah, sana po ya Allah, tulungan niya ako na dito uh, maging daan, oh, dito maging daan ang aking ka, uh, kagalingan sa aking nararamdaman. Napakahirap po na magkaroon ng acid reflux. Yan po, ay, ah, sabihin ko po sa inyo, ah, madalas din ako nagyayakult, mga uh, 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 ano? Yo, tama, mga basta ang dami ko pong iniinom din na probiotic ba yun? Probio, bio, bro, uh, sorry, ah, <laughs> nahirapan ako mag-pronounce. Probiotic, uh, mga tulad ng mga ano na yan, uh, uh, Yakult na yan. Madalas po ako uminom, pero malaking bagay na yun ng Yakult na yun. Pero nung ininom ko tong three neem tree na to, I swear, napakaganda po, napaka ginhawa po sa akin at nakukuha ko po to ng libre. Pero hindi ko po alam kung mayroon sa Quiapo o dyan po mismo sa inyong lugar, dyan sa probinsya. So alam ko lahat po tayo na wala sapat na pera. Wala po mawawala kung gawin natin at subukan natin. Tiisin natin yung pait kung gusto natin gumaling, kung may pangarap tayo sa buhay, lalo mga mga nag-abroad o mga nagtatrabaho. Kung may nararamdaman po tayo, hanggat maaari ay hagapan natin gumaling tayo kaagad dahil napakahirap po magkaroon ng sakit, napakahirap po, uh, napakamahal na may sakit kasi ang mahal po ng gamot eh. Check up, kaya subukan nyo po, wala namang mawawala dito sa dahon na to. Kaya itong tawag nila ay neem tree. Please po paki-click and bell button po, paki-subscribe po. At uh, sa next video natin, ikukwento ko po paano po ako nagkaroon ng acid reflux at ano to. So sa ngayon, uh, wala naman mawawala kung susubukan niyo itong neem tree na to. Uh, libre naman. At uh, shinare ko lang po ang aking na experience at kung paano uh, kahit papaano gumaling dahil sa dahon na to. So subukan lang natin. Malay nyo, dyan lang sa labas nyo mayroon. Sa kaya thank you and God bless.